Guys, welcome to my YouTube channel. It's me, Madam Duday, ang super box ng bayan. Gusto mo yon? Gusto ko rin yon. So, vlog natin for today. So, naubos nga yung fishball, paubos yung fries, guys. So, bumili na naman si Madam uli ng fishball at saka, ano guys, at saka fries, guys. Tsaka naging mabenta talaga dito, guys, yung fishball kikiam. Nakakaloka rin talaga, ano, <laughs> 'di ba? Ayan, bumili. So, umabot lang naman sa 800 plus, guys. And then, nag-save ako ng 200 dun sa binenta ko na fishball kikiam palamig. So, nagdagdag pa ako mamaya. Magbablog ako sa inyo, i-update ko sa inyo kung ano na yung mga napamili ko pa, no? And then nga guys, eh di ba nga may utang nga tayo, guys. Sabi ko hindi pa naman time.
Ito, madam, yung sili nyo.
Ayan, bumili muna ako ng ano, ng sili. So, gumawa na rin ako ng sauce na gumawa rin ako ng sauce guys na matamis.
10,000. Yes, go na to. Mukhang marami na to eh.
Ayan. Tapos yan guys, bumili na ako ng sili yan. 10 pisong sili, 10 pisong bawang, 10 pisong sibuyas.
10,000.
Kasi panglagay ko dun sa sweet sauce and hot sauce. O, diba?
Ay!
Nakakaloka. Ayan, o, tag 10-10 lang yung binili ko yan.
Oh, diba?
Diyan lang ako lagi sa Kibugya guys. Tuwing tanghali yan guys, kapag naubusan ako ng aray, ang ingay ng pang fishball kikiam.
Sige, isa.
Kasi fishball kikiam talaga fries ang mabenta talaga dito guys.
Ayun lang.
And then bumili na rin ako dyan sa yan, sa ng isa pang sa malamig guys.
22. Wag mo na plastic, me.
At bumili rin ako ng lagay ng yelo guys.
20.
Kasi pang ano ko yan, pang juice juice. So 22 yung ano, juice. At bumili na rin ako niyan guys.
Isa, be.
Yung ayun o, bagong flavor naman. No?
100.
Iniiba-iba ko yung flavor ng palamig ko para hindi magsawa yung mga customer ko dito.
4. Wala ko. Ay, may 5 ba ako?
So ganun lang yung diskarte ko guys. Kung napanood niyo yung last video ko guys, yung diskarte ko, konti lang, konti lang tinitimpla ko ng ano, palamig, then binabalot-balot ko siya sa plastic ng yelo para kinabukasan, mabenta pa rin siya.
Ang init, grabe. Ito. Thank you.
Mas mabenta pa rin yung sobrang lamig talaga guys.
Diba?
So 120 yan guys. Ayan. And then pumunta nga ako sa San Roque guys.
Grabe.
Kasi sabi ko, hindi pa naman bayaran, ganyan.
Ito, San Roque Supermarket.
Eh, naka-stock kasi yung pera. So, ang diskarte ko guys talaga, binili ko muna ng 3 kahong gin. Ayan. Ginawa ko, pumunta ako kay San Roque. Ayan. Bali dito lang yan sa may, malapit yata sa Pili yan guys. Ayan, nandito na ako kay San Roque. O, di ba? So, sabi ko nga sa inyo guys, yan, ipapakita ko sa inyo. Yung Peddler app na yan guys. Ayan. Ayan. Yan yung Suki card ko, points yan. Meron pa kasi akong 1,000 dyan. So, at yung Peddler app na yan. Yung Suki card guys is ano, plus point yun. Ito naman, nililess niya yung pagbili mo ng alak, ng yosi, ayun ang maganda pag may peddler card ka, o, di ba na pili lang siguro ang pinagbibigay niyan, no? Napili tayo ni San Roque Supermarket Para dyan. <laughs> Ganun lang guys. At yan guys, nilibot-libot ko kayo dito. So mga binili ko lang naman dyan, yung para sa aking business na fishball and kikiam. Lalagyanan. Siyempre yung 1,000 na yun guys, binili ko rin ng mga pang-separate ng sauce. Ayan, lagayan ng sauce. Tulad yan para maganda naman siya, maganda naman siya tignan. So ang pinili kong lalagyanan ng sauce guys, yung 100 plus lang naman. So kulay red and green, 'di ba? Parang apple, ayan. Yan, lilibot-libot kayo ni Madam dyan hanggang sa nakakita siya. <laughs> Ayan. So ito, pinili ko tong isa. Kasi sobrang mahal naman guys. So 544. Diyos ko, hindi ko bet. Yung gusto ko dun ako sa Morayta lang. Dito sa Morayta. At ang napili nga ni Madam, ayan. So malaki na, 100 ano lang, plus. O, diba? So ayan, panglagayan ko ng sauce yan guys. Para maganda siya, maganda siya. So kasi tutuloy-tuloy na natin yung ating fishball, kikiam business. Kasi nga, naging mabenta siya dito sa akin guys. Diba? Nakita nyo naman, nag-i-improve yung sale kasi dumadami yung item na product na fries, fishball, and then yung sauce. Ang sarap-sarap ng sauce. <laughs> Nakakaloka nga eh, no? Ang galing ko, nakuha ko yung tamang timpla ng sauce. Ayan guys, dito pa rin ako kay San Roque Supermarket guys. And then alam nyo ba guys, pag uwi ko talaga, asikaso pa ako dito sa bahay. Ito nga, nag-edit-edit pa ako. Kakatapos ko lang magluto ng sauce. Dalawang sauce agad niluto ko guys, no? Talagang sa negosyo guys, sipagan lang talaga natin. At hinahanap ko yung oyster, ayan. Yung oyster na yan, isasama ko rin yan dito sa aking sa palamig business ng nakaano rin siya, nakasama dito guys. No, so guys, napapagod ako guys magyaw-yaw for today's video. Kakatapos ko lang talaga magluto ng sauce. Kaya kasi kanina may nag-ano na ng fries, fishball, di ba? Sunod sa pagbukas ko pa lang kanina guys, kaya super blessing talaga. Kaya thank you Lord talaga. Yung mga pagsubok ko talaga guys, sabi ko sa inyo, pag nahihirapan tayo sa una, meron tayong blessing talaga na matatanggap. So claim it yan guys. Pag alam ni Lord na nagsisikap tayo sa buhay at gumagawa tayo ng tama, i-bless ka niya, no? Maraming ways si God para i-bless tayo guys. So basta gumawa ka ng tama, sapat, sakto. Hayaan mo yung iba na gumawa ng mali sa'yo. Hayaan mo sila. Sila naman kasi mag-ano nun, ibig ko sabihin guys, sila magdadala talaga nun, <laughs> di ba? Ayun, maging happy lang tayo kung anong meron tayo. Ayun ang lesson sa buhay natin guys. Huwag ka nang mag-asam pa ng hindi mo pa kaya, 'di ba? Ganon para sa akin guys. So ayan, naglilibot-libot lang ako diyan sa may mall guys. Hinahanap ko ngayon yung betchin. Binili kong betchin guys, yung malaki na kasi wala silang taglilima. So irerepak-repak ko na lang yan guys, o 'di ba? Ang taray ni Maday. Baka mas marami pa kasing ano yan, mas marami pang tubuin pag ganyan, o 'di ba? Wala ang betchin eh, kasi minsan dito may mga bumibili ng betchin.
Ayun. O, naubusan si San Roque ng betchin. Wait lang. So, akala ng iba kasi ang dami ko ng pera or whatever. Hindi nila alam yung hirap ko sa sari-sari store. Nakakaloka. Ah. Kung alam na lang nila yung pagsasari-sari store, hindi ganito kadali, guys. No, syempre may mga pinagdadaanan tayo na tayo lang ang nakakaalam talaga, guys. Tulad niyan, ayan, pinapunch ko na yung mga binili ko dun sa points, no, wala akong perang ginamit dyan. Tapos nga, yung sa peddler pala, guys, dapat pala is cash yung gagamitin mo, hindi siya pwede sa GCash. Kaya naghanap pa ako ng cash out dyan, nakakaloka. Lumabas pa ako, papunta ako dun sa may Sampaloc. Naglakad pa ako, sobrang init, guys. Nakakaloka kasi dun lang ang murang cash out, 10 pesos kada 1K. 'Di ba lagi nyo naman akong nasusubaybayan, alam nyo kung saan yung Sampaloc area, dun ako lagi na. Ayan. O, tapos pinicturean, guys, yung aking mukha, ay yung ID. Yan, lumabas na nga ako, guys. Kasi nga, kailangan daw cash, hindi pwedeng GCash. Kaya naghanap-hanap talaga ako ng ano, ng papa-cash outan. So sobrang init yan, guys, no. Tiyagaan talaga, guys. Sabi ko sa inyo, sa pagninegosyo, ito ang katotohanan sa pagninegosyo. Kapag hindi ka matyaga, huwag ka nang magnegosyo, guys. Kasi ups and down, ang daming paghihirap na madadanas mo talaga sa business, guys. Hindi agad magbo-boom yan, maraming distraction, ayan. So ayan na nga, nakapag-cash out na nga ako, guys. Inano ko na si Suki card. Ayan. So napapansin nyo, andyan na ako. Ayan, o, di ba? Makikita, sa susunod ko na lang, guys, ipapakita ko magkano i-less kasi inaano ko pa to eh. Ano ba to? Binablog-vlog ko pa. Ayan, kinash out ko na, guys, yung ano. So umabot tayo ng 8,000. O, tama. 8,000, guys. No? To so babawiin ko rin yan, guys. Kaya ilang araw, magpupuyat na naman ang bakla. Ayan, tatlong kahon. So meron na tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, <clears throat> pitong kahon. Kasi di ba nakapag